Workout muna tayo. Namin sa trabaho.
Tapos na natin matapos to. Okay naman na eh. Yung kanina lang. Kanina lubog na lubog eh. Mataas na kasi tayo dyan sa tuktok eh. Ayun oh, may ano eh. Dapat palang nilagay dyan paring.
Para mababa lang.
Oo.
No?
Paring pala dapat nilagay natin, di tubular.
Yan naman natin baka lumundo.
Hindi naman lulundo na yun kasi sa bagay kasi mabigat yung semento nga haluin ko dyan eh. Maglalagay tayo ng semento pa dyan sa ibabaw para doon sa kabalyete natin eh.
Oo, baka maunat ito.
Oo.
Umano, no?
Kaya nga, okay lang yan, sige. Kunti lang naman.
Kasya na yung ganito natin? Uy, kasya na, no?
Ah, meron pa isang ano, karton.
Ito nga, oh.
Ayan. Kasya na yun, wala naman nababali eh. Tsaka may mahaba pa naman dito. Sakto na to. Ang inaano ko itong tigula, baka kulangin. Eh mga idol, ayun na. Lapit na tayo matapos dito sa isang ano, kalahating pakpak. Para doon na tayo sa kabila. Hindi ang pinakamatagal doon kasi puro tabasan na doon. Magbusisi rin. Oo. Update na lang kayo mamaya mga idol. Kung hanggang saan namin matatapos to. Lapit na tayo matapos dito sa may kabilang pakpak. Ayan. Sasampa ulit kami ng tigula. So anong oras na rin? 4:30 na. Pero magsasampa muna kami ng tigula para bukas. Panlatag namin kasi mag-uuwian kami muna ngayon. Miyerkules ngayon eh. Ayan. Ito, pipinish na lang natin yan. Tapos i-finish, pipinturahan. Yun sabi ng may-ari, pinturahan. I-retouch natin yan. Ayan. Tapos natin ng bukas, dito naman tayo. Layout. Siyempre, iuhuli natin ito rito. <laughs> Oh my God.